Ito yung isa pang uh, mabilis na technique ng uh, pagpapalit ng shafting ng uh, electric fan. Ang kailangan lang sa technique na ito ay tubo, martilyo, pupukpukin lang siya para matanggal yung uh, shafting dun sa rotor. Okay, yan, ganyan lang siya. Oh. Pagkatapos uh, matanggal yan, uh, ipapasok na yung isang shafting na ipapalit. Pwedeng bago, mas maganda, pwedeng luma, pero okay pa naman. Uh, makinis pa siya. Tapos sa uh, maliit na tubo, pwede rin na rin yung tubong malaking ginamit kanina. Pagkatapos yan, ilala, eh, babalik na yung kanyang uh, mga spacer. Yung spacer na yan, yung pinakapandin ng loob, ma may pan na maliit yan. So ganyan lang ano, ang uh, pagpapalit, dali lang. Yan, tapos lagyan na ng oil.